Hugasan natin ng suka mga kamote. Yan ang panghugas natin, suka. Mekos-mekos mo ng ganyan. Hindi dapat. <laughs> Dakkel ngerta dyan apaw. Hugasan pa suka mga kamote, ganyan. Hmm. Lukmag. Laga natin mga kamote sa pinaglagaan din ng baboy. Yan. Para maganda yung pagkakaluto niya. Yan mga kamote, ang dalam. Di, di pala nakapindot mga kamote itong pa natin. Nahanda na na sibuyas tsaka lemon tsaka sili yan mga kamote, ano. Yan ang halo natin dito. Mas malaking gagamitin natin para madaling mahalo mga kamote. Yan. Lagyan natin dito yung dinakdakan. Kasi may kasama pang kanyan mga kamote. Dalam. Yan. Tabi muna natin itong mga gagamitin. Panghalo mga kamote. Tabi muna natin. Tayo maghihiwa na ng ito. Muto ko mga kamote, ano. Yan yung dalam mga kamote. Ito yung isa.
Sarap kasi pagka na-defrost ng may maganda mag, mag, mga kamote. Ayan, may ganyang laman-laman siya pagka ayan, malambot siya. Hmm. Bukod sa dugo. Ito, lambong pa natin isa. Pero okay na ito mga kamote. Maluluto naman yun. Maluluto sa suka. O, ayan na mga kamote. Maglagay na tayo ng asin. Ayan. Tapos ito, ito natin ihahalo yung, ayan, pagkain natin. Ayan. Ito natin ihahalo yung lemon, mga kamote, na may buto-buto pa. Tanggalin natin yung mga buto-buto muna. <laughs> Sa ramulyo, mga kamote. Hmm, tama. Hmm, ayan mga kamote. Tanggalin natin yung buto yung iba. Ayan. May buto-buto kasi. Kumakain. Ayan mga kamote. Yan yung lemon. Lagyan natin ng konting suka. Ayan, para mas ma... Tsaka paminta mga kamote. Ayan. Paminta, dyan na. Damihan natin ng paminta. Yan mga kamote. Dito natin pag asin. Ayan. Tapos yung bawang kanina na kuwan ko mga kamote, ilagay ko na rin. Hmm, ilaga kong bawang. Kasama na dyan. Ang palasa yan mga kamote. So, hugas muna tayo ng kamay. Yan mga kamote, lagyan natin ng mayonnaise. Yung panghalo natin sa kabila. Yan. Panakautak na mga kamote. Yan ang utak na niya. Yan. Hmm. O, diba?
Sibuyas, bawang, sili, kamakuan, walang kamatis. Kasi hindi naman sinigang, mga kamote, yan. Saka natin ihalo dito ngayon. Yan, mga kamote. Kasla utek metten ang ang hmm. Yan. Isang timplahan pa yata, mga kamote. Dinakdakan Ilocano. Hindi lang utak ang ginamit. Utak ng tao. <laughs> Mayonnaise lang, mga kamote. Hmm. Kunting paminta pa. Kasi pag may paminta, mga kamote, yan ang anghang-anghang na niya. Eh, dapat yan yung may sigara. <laughs> Ay naku, nag-iimasen. Imasen mayang. Wala naman na. Ay, may sagarat na eh. Hmm. Nakasatabi. May data may sagarat. Hmm. Para mas safe pa safe, mga kamote, patamis ng konti natin ng honey kasi nga bawal si misis ng kwan. Bawal si misis ng asukal. Kaya honey na lang. Yan, mga kamote. Pero sa kwan, konting asukal lang eh. Pampatamis. Parang mayonnaise. Apo. Yan na, mga kamote. Ito na, mga kamote, yung sangadungdong na dinakdakan. Yan o. Yan. Dinakdakan Ilocano. Hmm. Sa kami ima kung mabitibit ka na dagso. Isa kilo ka naman. Yan, mga kamote. Hmm. Ito na yung the best part. Na yan, yan o. Yan ang the best part talaga, mga kamote. Lagyan natin ng kunting darog. Yan. Yan, mga kamote. Sili na. Dadalom na, yan o. Dinakdakan. Ah, po. <laughs> Na. Vitamins pa. Ayan. Ayan na, mga kamote. Ating dinakdakang Ilocano dito sa disyerto. Alam ko marami nang gumagawa nito, pero dito sa disyerto, mga kamote, sa mga hindi nakakalam, marami ding pagkain. Ito, pasintabi sa mga hindi kumakain ng baboy, mga kamote, yan. Opo. Apo.
Mm-hmm. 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 Naspak na naman, mga kamote. Sarap. Mm, salamat sa panonood, mga kamote. Same t-shirt ulit. <laughs> Thank you and God bless. Mm-hmm. Dakdakang Ilocano.